To Amore Vlogs! What's up, mga kapatay gutom, no? What's up din sa inyo, mga ating mga ano, tindahanserye, guys. So ito nga, share ko lang sa inyo, guys, namili kasi ako kanina. So yun, guys. So ito, bumili tayo ng itlog, guys. Sa palengke, dalawang itlog yan, guys, no? Yung binili natin, dalawang box yan. Magkano sa inyo yung ganyang sukat lang, guys? Small lang ata yan, guys. Tapos comment lang kayo, guys, ha, kung nagtitinda rin kayo ng mga itlog. <clears throat> Tapos bumili tayo, nag-stock na tayo ng mga Cobra. So, bili ko sa Cobra is 20 pesos, guys. Ang puhunan. 21, mga ganun. So, binibenta ko ng 25, guys. Tapos to, itong ating mga Pampers. So, hindi tayo nakapag-stock kasi meron pa naman tayong dalawang pack ng Pampers, guys. Tapos, nagtitinda rin ba kayo ng mga Dali products, guys? Kasi may mga Dali products ako ito, yung mga chocolate drinks ng Dali products natin. <clears throat> Tapos, meron din tayong mga mantika, guys, ng Dali. Yan, mantika. 10 pesos lang yung benta ko sa isang ganito, 10 pesos, guys. Comment nga kayo, guys, kung mahal ba sa 10 pesos yan. Yung mga nagtitinda, mga tindahan dyan, mga tindahanserye tayo, guys. Tapos meron din tayong kape, guys, na para siyang Kopiko Blanca, guys, yan. <clears throat> Dali rin to, 10 pesos din yung benta ko, guys. Ang kinagandahan dito, guys, matagal yung expiration niya. So, yun yung nakakatuwa dun. Sa 2026 pa ang expiration niya, guys. Kaya pwede natin siya i-stock na pang matagalan. Dahil kasi sa 2025 pa lang naman tayo. So, may 1 year allowance tayo dyan, guys. No, tapos yan yung mga noodles natin. Tapos ito mga Dali products din yan. So, wala pang nakakabili niyan, guys, sa akin, guys. Hira. Sana naman magkatindahan na tayo, guys. Para ma-display natin yung mga pinagbibili natin sa Dali. Tapos yan, guys, ito yung iba natin mga tinda. So, nag-iba na ako ng ayos nung mga paninda natin, guys. Tapos kanina namili ako doon sa grocery dito. Namili lang ako ng mga konting mga biskwit. Kung ano yung mabili talaga. <clears throat> Tapos yan, itong mga to. <clears throat> Tapos to. So, wala pa tayong physical store. Kaya tiis-tiis muna tayo sa buhay natin. Tapos yan yung mga paninda ko. Nilalagay ko lang sa basket. Tapos pag may nagtanong na lang, guys, kung may mga biskwit kami, mga ano. So binababa namin tong basket na to, tong ating lagayan. Para nakikita nila, nakapamili sila ng mga tinda natin. Tapos andito na rin yung mga orange juice, yung mga Tang.
Yan, yung mga cappuccino, yan sa mga dali, ganyan. So, ganyan lang ang mga sistema natin, mga paninda. <clears throat> Basta ito yung mga yosi natin, guys. So, comment nga kayo, guys, kung magkano na yosi sa inyo ng Chesterfield. Ayun, guys. Kasi ang benta namin, 3.20. So, medyo lugi kami dun. So, pinapaubos lang muna namin to, guys. Kasi hindi naman ganun kalakas din yung yosi sa amin. So, lugin-lugi na nga ako dyan, guys. Tapos sa gamot nyo, guys, magkano mga Biogesic nyo? No? Kasi unang tinda namin, 5 pesos lang, lugi na pala kami. So, ubusin lang muna namin yung mga lumang stock ng mga Biogesic. Tapos, pag ano, ito na, bibenta na namin siya ng 9 pesos ang isa ng Biogesic, guys. Para may 3 piso naman tayo kada tableta, guys. Kasi syempre, namamasahe tayo para tayo mga tanga nito. Kung di rin tayo kikita, tigilan na natin magtinda. Di ba? Kasi nakakapagod, ako yung taga-pamili, nagbabayad ako ng malaki sa tricycle. Di ba? Sana maunawaan ng mga namimili yun. No, na doon sa 5 piso, yung pagkakait nyo pa ba doon sa may mga tindahan doon? Di ba? Yung 5 pisong tubo, 3 piso. Tutusin, di na nga dapat ganun ang tubuan eh. Di ba? Dahil kasi sobrang mahal na talaga, guys. Magkano yung transportation natin pag mamimili tayo? Di ba? Sana nauunawaan nila yun at give and take lang, guys, di ba? So, yun lang nga na-share ko sa inyo, guys, ngayong tindahan serye natin, guys. So, gumawa na rin ako ng mga yelo natin, guys. So, may mga stock na tayo maraming yelo pag kinakailangan ng mga mimili ng yelo. Tapos ito nga yung tatos, guys, sa chicheria. <clears throat> So, 15 pesos ang benta ko sa isang ganito, 15. <clears throat> Tapos may stock pa pala tayong chocolate drinks dito. So, marami na nga tayong stock, guys. Ayan yung mga stock natin. So, nagtaas na tayo ng presyo niyan is 18 pesos yung chocolate drinks natin. So, yun na lang, guys. Na-share ko lang sa inyo doon sa mga nanonood sa akin. May mga tindahan din. So, comment lang kayo, guys, kung magkano yung mga produkto nyo, guys. Di ba? Para nalalaman natin, nakakapagtulungan tayo. So, sumasali rin ako doon sa grupo ng mga sari-sari store, guys, para nalalaman natin kung tumataas yung presyo ng ganito, yung ganyan, di ba? Yung asukal. So, nag-stock na rin ako ng asukal, guys. So, bumili na naman ako ng asukal, panibagong asukal, guys. Nag-stock na naman ako ng 5 pieces na asukal. So, 20 pieces na yung asukal na stock ko ngayon dito, guys. So, kada bili natin, kailangan kung ano yung mabenta. Huwag natin aksayahin yung panahon natin, yung time natin na kailangan kung ano yung kulang doon sa tindahan mo, <clears throat> bilhin mo na agad hanggat may pera ka. Diba? Katulad na meron ako na itabing 2,000 na bigay sa akin, guys. So, nakapunta rin na naman sa tindahan na naman yun, guys. No, yung pera ko na yun. So, kasi sinasanay natin yung mga mamimili, yung mga namimili, di ba? Na meron tayong laging mga stock. So, ang nakalimutan kong bilhin is yung noodle, ay, yung pancit canton.
No, kasi lumipat ako ng tindahan kasi guys eh. So yung pansit canton nandun na sa basket ko. Tapos yung isa kong bibilin, wala dun guys. Yun yung nakakabwisit sa tindahan, sa ano, ibang grocery. Etong Cobra ang wala dun. So ngayon yung pansit canton naman ang nakalimutan ko. Parang kimang lang. Diba? So yun, susunod na lang tayo pag nakaipon ulit. So yung pansit canton naman ang dadamihan natin bilhin. Pansit canton naman kasi mabilis, ubos na, tatlong piraso na lang yung pansit canton ko dito guys. Yun, sana makaipon pa tayo para makapamili tayo ulit guys. Yun, so meron pa tayong tatlong bigas. Yan, may tatlong bigas pa tayo na stock. So pag bibili tayo ng bigas, nakaipon tayo pambili ng bigas, tapos yung pambili ng pansit canton, pagsasabay-sabay na lang natin ulit yun guys. So maraming salamat sa mga nanonood ng mga tinderang katulad ko sa ating tindahan serye. No, maraming salamat sa inyo sa mga nanonood na may mga kapwa, mga tindera rin. So huwag tayo mawala ng pag-asa guys, no. Darating na darating din yung panahon na makakaipon tayo. Hindi porket barya yan guys, walang mararating yung mga baryang naiipon natin. So, di ba, syempre, nag-iipon pa tayo ng mga, ano eh, mga mamimili, di ba? Syempre, bago pa lang tayo sa pagtitinda ulit at bago pa lang tayo dito sa lugarin natin. So, hindi pa alam nung iba na merong tindahan pa lang ganun doon, di ba? So, makukumpleto rin natin yan balang araw, guys. So, tiis-tiis lang tayo at patuloy tayong, di ba, gumawa ng mabuti at magtinda tayo ng maayos, lumaban tayo ng patas, di ba? Sa buhay ngayon, guys, dapat lumalaban lang tayo ng patas sa buhay. Hindi tayo nanlalamang ng kapwa. Ayan ang aalisin nyo sa buhay nyo, yung manlamang ng kapwa. Dahil wala kayong mararating kung nanlalamang pa rin kayo hanggang ngayon. Diba? So, kapit lang tayo, guys, sa mga ano ha, sa mga kapwa tindera ko dyan. Maraming salamat, guys, sa mga nanonood lagi kay Amore Vlogs. Kapatay gutom, babu.